Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang parte man kayo ng bansa, sisiguraduhin naming aabot sa inyo ang mga balitang mas maganda pa sa Good News. Bawal muna ang nega dahil hatid namin ang mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at kaalaman. Live sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website, ito po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating unang The Better News ngayong araw, tapos na ang eleksyon at unti-unti na nating nakikilala ang mga kandidatong pinili ng taong bayan para mamuno. Pero bago nila tuluyang gawin ang kani-kanilang gampanin, nag-iwan ng mensahe ng pagbati at panawagan ng pagkakaisa si Pangulong Bongbong Marcos para sa mga ito. Ang pahayag ni P B B M ihahatid sa atin ni Rose Babiera.
Panawagan ng pagkakaisa. Yan ang naging sentro ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga bagong halal na opisyal mula sa nagdaang twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay P B B M, ang pamamahala ay isang kolektibong pananagutan at isang misyong nangangailangan ng pagkakaisa. Isang araw matapos ang halalan noong May twelve, binigyang diin ng Pangulo na ang mga opisyal ay iniluklok ng taong bayan upang tumugon sa mga pangunahing issue tulad ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, kawalan ng trabaho at korupsyon. Umaasa rin ito na makikinig sa hinaing ng taong bayan ang mga bagong halal na politiko, anuman ang partidong kanilang kinabibilangan. Sa huli, sinabi ng Pangulo na higit pa sa eleksyon ang tunay na serbisyong publiko. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ngayong tapos na ang national and local elections ay nagsisimula na ang limang araw na panahon ay binigay sa mga kandidato upang tanggalin ang kanilang mga ginamit na campaign materials. At sa halip na ituring na basura ay maaari pa itong mapakinabangan sa pamamagitan na lamang ng pag-recycle o kaya na may pwede rin gamitin sa pangnegosyo. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Matapos ang national and local elections, ay agad na nagsimula magbaklas ng mga campaign materials ang mga kandidato na kanilang ginamit noong panahon ng kampanya. Ito ay alinsunod sa nilabas na COMELEC Resolution one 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 na inaatasan ng bawat kandidato, partido at party list na tanggalin na ang mga kinabit na campaign materials sa loob ng limang araw pagkatapos ng eleksyon. Kasunod nito, maraming environmental groups ang nagbukas ng kanilang pintuan upang tumanggap ng donasyon ng mga campaign materials na balak nilang recycle upang mabawasan ang basura at magamit pa sa ibang bagay. Isa na rito ang Paglaom Youth Laboratory Cooperative para sa kanilang Environmental Action Program na Stitch of Hope, kung saan ang mga donasyon ay ginagawa nilang bag at iba pang mga gamit. Bukas din ang pintuan para sa Eco-Waste Recycling Drive ng Project Mikakaiba, kung saan iba't ibang bag ang kanilang nagagawa mula sa mga campaign materials. Sa kabilang banda, nagsagawa naman ng cleanup drive ang Eco-Waste Coalition at upang hamunin ang ilang kandidato na manguna sa pagtanggal ng kanilang mga ginamit na campaign materials. Samantala, ilang kandidato na rin sa Metro Manila ang nagsisimula na mangolekta ng kanilang mga ginamit at nagpahayag na i-recycle ang mga ito sa paggawa ng mga bag, upuan para sa mga mag-aaral at iba pang magagamit na bagay. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kung ikaw ay isa pa lamang estudyante at nag-iisip kung anong career ang nais mong tahakin sa future, baka maaari mong ikonsidera ang pagpili ng mga science, technology, engineering, and mathematics o STEM-related careers. Lumabas kasi sa survey ng Philippine Statistics Authority na karamihan sa top ten highest paying jobs sa bansa ay nangangailangan ng STEM-related education. Ang naturang listahan, ihahatid sa atin ni Millie Borja.
May malaking rason kung bakit mabuting ikonsidera ng mga estudyante ang pagkuha ng mga kursong may kaugnay sa science, technology, engineering at mathematics o STEM. Batay kasi sa twenty twenty-three survey ng Philippine Statistics Authority o P S A, lumalabas na karamihan sa top ten highest paying jobs sa bansa ay nangangailangan ng STEM-related education. Sa ilalim ng K twelve curriculum, may apat na strand na pwedeng pagpilian ang mga senior high school student bilang paghahanda sa kukuning kurso sa kolehiyo, ang General Academic Strand o G A S, Humanities and Social Sciences o H U M S, Technical Vocational Livelihood o TechVoc, at Science, Technology, Engineering and Mathematics o STEM. Noong twenty twenty-three, inilabas ng P S A ang resulta ng twenty twenty-two Occupational Wages Survey o O S, kung saan tinukoy ang mga trabahong may pinakamataas na average monthly wage rate. Una na dyan ang aircraft pilots and related associated professionals. Sunod ang software developers, mathematicians and actuaries, production supervisors and general foreman, at application programs. Ipinakikita ng datos na ito ang lumalaking pangangailangan sa mga propesyong may kinalaman sa agham at teknolohiya, kung kaya't hinihikayat ang mga kabataan na isaalang-alang ang STEM strand sa senior high school bilang hakbang patungo sa mga mataas na uri ng trabaho at mas matatag na kinabukasan. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatanggap ang nasa mahigit one hundred eighty agrarian reform beneficiary sa Zamboanga del Norte ng kanilang Certificate of Condonation with Release of Mortgage mula sa Department of Agrarian Reform. Dito ay pinapawalang bisa ng kagawaran ng mga utang ng mga magsasaka at malaya ng makapananim ng wala nang iniisip na bayarin. Ang iba pang detalye sa report ni James Galange.
Pinawalang bisa ng Department of Agrarian Reform o D A R ang nasa mahigit one hundred eighty Agrarian Reform Beneficiaries o A R B sa Zamboanga del Norte. Yan ay mula sa mga pinamahaging Certificate of Condonation with Release of Mortgage o C O C R O M. Sakop na naturang sertipika ang nasa halos tatlong libong ektare ng lupa kaya't malaya ng makakapananim ang mga magsasaka ng walang iniisip na bayarin. Bahagi ang naturang programa sa ilalim ng Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act na layong burahin ang hindi pa nababayarang lupa kasama ng mga interes at multa. Ayon kay Provincial Agrarian Reform Program Officer Rizal Villanueva, nabibigyan rin anya ang mga magsasaka ng pagkakataong pagyamanin ang kanilang lupa, pataasin ang mga ani, gayon din ang oportunidad para sa kanilang mga pamilya. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umabot sa isang libong full-time jobs ang natanggap ng mga Pilipino mula sa isang Australian company na nakabase sa Pilipinas. Inokupa ng mga ito ang mga desk work sa iba't ibang lugar gaya ng Negros Oriental, Cebu at Bacolod City.
Ipinagdiwang ng isang Australian company na nakabase sa Pilipinas ang pagkakalikha nito ng isang libong full-time jobs para sa mga Pilipinong propesyonal na direktang inupahan ng mga international na employer. Ayon kay James Thompson, Executive Director ng kumpanya, ito ay isang mahalagang tagumpay matapos mapuno ang isang libong desk sa mga lokasyon nito sa Negros Oriental, Cebu at Bacolod City sa Negros Occidental. May tatlong branch ang kumpanya sa Negros Oriental, dalawa sa Dumaguete at isa sa Tanjay City, samantalang mayroon din ito sa Cebu at Bacolod. Ang pinakamalaking opisina ay nasa Dumaguete na may humigit kumulang seven hundred desks. Sinabi ni Maria Newcor, isa pang executive director, na isang karangalan para sa Pilipinas ang mapili ng mga kliyenteng dayuhan para mag-hire ng mga empleyado dito. Kasama sa mga bansa na kliyente ng kumpanya ay ang Australia, New Zealand, United Kingdom at United States. Ginagampanan ng kumpanya ang papel bilang tulay upang direktang makonekta ang mga mahuhusay na propesyonal sa mga kumpanyang dayuhan na nag-uupa ng mga desk o espasyo sa kanila. Ilan sa mga serbisyong ino-offer sa mga international client ay ang paghahanap ng mga lawyer, communication specialist, engineer, construction expert at bookkeeper. Ang mga empleyado ay direktang sinasahuran at binibigyan ng benepisyo ng mga foreign clients habang ang lokal na kumpanya ay kumikita sa service fee at space rental. Target ng kumpanya na umabot sa ten thousand desks sa taong twenty twenty-eight kasama ang paglawak sa iba pang lokasyon sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patuloy na niyayakap ng Pilipinas ang digital transformation dahil malaki ang naitutulong nito mula sa mga maliliit na gawain natin sa bahay hanggang sa malalaking mga negosyo at industriya. Magandang halimbawa nga po riyan ay ang pagtanggap ng cashless payment ng Metro Rail Transit Line three para sa mga pasaherong bibili ng single journey tickets. Ang The Better News para sa mga commuter, panoorin sa report ni ROVHIC MANUEL.
Available na ang cashless payment system sa Metro Rail Transit Line three o M R T three para sa mga pasaherong bibili ng single journey tickets. Ayon sa pamunuan ng EDSA Rail Line, maaari nang magbayad ang mga pasahero sa pamamagitan ng pag-scan ng Q R codes mula sa GCash app. Makikita ang Q R code sa mga teller booth ng lahat ng labintatlong istasyon ng M R T three. Ang presyo ng single journey tickets ay naglalaro pa rin sa pagitan ng thirteen pesos hanggang twenty-eight pesos, depende sa layo ng biyahe. Bahagi ito ng pilot testing na isinasagawa bilang pagtugon sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing mas mabilis, moderno at maginhawa ang pampublikong transportasyon sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kabilang ang mga Pilipino sa mga maituturing na friendliest people in the world dahil sa magandang pakikitungo at mainit na pagtanggap ng mga ito sa mga dayuhang bumibisita sa atin dito sa bansa. At isa na rin yan sa dahilan kung bakit limang bagong hotel sa Pilipinas ang nakapasok sa listahan ng prestihiyosong Michelin Guide Hotels. Ang mga natatanging hotel, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Limang bagong Philippine-based hotels ang nakapasok sa prestiyosong Michelin Guide Hotels list. Dahil dito, umangat na sa labing isang kabuuang bilang ng mga kinikilalang hotel sa bansa ng naturang Hotel and Restaurant Guide. Kabilang sa mga bagong pasok sa listahan ay ang Fairmont Makati, Manila Marriott Hotel sa Newport World Resorts, Solaire Resort Entertainment City, Raffles Makati, at Shangri-La The Fort sa Manila. Sinamahan ng mga ito sa unang batch ng mga hotel na kinilala ng Michelin Guide noong twenty twenty-four, ang Admiral Hotel Manila M Gallery, Amanpulo, Crimson Resort and Spa Mactan, Hotel Okura Manila, Nepalad Hideaway, at The Peninsula Manila. Ayon sa Department of Tourism o D O T, ito ay patunay ng husay at init ng pagtanggap ng mga Pilipino sa mga dayuhan na nagpapalakas sa turismo ng ating bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Ipinakilala na ng Philippine Aquatics Incorporated ang lineup nito para sa gaganaping forty-seventh C H Group Swimming Championships sa Singapore. Pagdating sa balitang sports, ihahatid yan. Nagbabalik si Millie Borja.
Formal nang ipinakilala ng Philippine Aquatics Incorporated o P A I ang mga atletang sasali sa forty-seventh Southeast Asian Age Group Swimming Championships na gaganapin sa June nineteen hanggang twenty-nine sa Singapore. Pangungunahan ang delegasyon ni James Ray Michael Ajido, isang papasok na grade ten student mula sa La Salle Green Hills, matapos makapag-record ng mga personal best sa one hundred meter butterfly, fifty meter butterfly, fifty meter freestyle at sa P A I tryouts noong Abril. Kasama ni Ajido sa swimming roster sina Albert Jose Amaro the Second, Ryan Zach Denzel Belen, Alexander Eichler, Ava Samantha Bautista, Kay Luis Bulaga, Rihanna Chantel Coleman, F J Catherine Cruz, Sofia Gara at Patricia May Santor. Si Ajido ay kwalipikado na rin sa World Aquatics Junior Championship sa Romania sa Agosto at sa third Asian Youth Games sa Bahrain sa Oktubre. Noong nakaraang taon, nagkampiyon ito sa Boys twelve to fourteen one hundred meter butterfly sa eleventh Asian Age Group Championship sa New Clark City Aquatic Center sa Tarlac. Sa artistic swimming, kinatawan ng bansa sina Madison Violet Durban, Zoe Lim at Antonia Lucia Rafaela. Samantala, binubuo naman ang men's water polo team nina Elijah Caleb de Leon, Lance Edric Adalin, Matthew Cameron Dasig, Julian Christie Malubag, Miel Joaquin Ugaban, Kenzie Trey Dumanglas, Sebastian Albert Castro at iba pa. Pangungunahan ni Ferdinand Kilop ang delegasyon bilang Head of Delegation kasama ang mga coach na sina Ramil Lustre at Isagani Corpus, Maria Graciela Hasmina Sanchez, Sherwin De La Paz at Philip Stojanovic. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Love is definitely in the air para sa aktres na si Diana Zubiri at kanyang non-showbiz husband. Ang dalawa nag-renew ng wedding vows bilang pagdiriwang ng kanilang tenth anniversary. And speaking of kasalan, ang bokalista naman ng Irish pop rock band The Script, ikinasal na. Yan at iba pang The Better News sa mundo ng showbiz, tutukan sa report na ito. Muling naselyuhan ang pag-iibigan ng aktres na si Diana Zubiri at kanyang Filipino-Australian husband na si Andy Smith. Ang kanilang renewal of vows isinabay sa kanilang tenth wedding anniversary. All smiles naman ang kanilang mga anak na sina King, Aliyah at Amira Rose. Siyempre, present din dito ang Encantadia co-star si Diana na sina Iza Calzado at Karylle. Congratulations, Mister and Missus Smith.
Usapang wedding pa rin tayo. Officially off the market na ang frontman ng Irish pop rock band The Script na si Danny O'Donoghue. Ang The Man Who Can't Be Moved hitmaker ikinasal na sa kanyang longtime partner na si Anais Niang sa England. Magunita na minsang ikinuwento ng singer na nagsimula ang kanilang relasyon noong pandemic. Huling nasa Pinas ang The Script last February bilang bahagi ng kanilang Satellites World Tour. At sa mundo naman ng K-Stars, discharged na sa kanyang mandatory military service ang South Korean actor na si Lee Do-hyun. Agosto noong twenty twenty-three nang pumasok ang The Glory Star sa Army at nagsilbi ito sa Air Force Band. Sa ngayon, naghahanda na raw ang aktor para muling ma-meet ang kanyang fans at maikwento ang kanyang mga naging karanasan. At yan ang mga balitang hashtag PampaGood Vibes para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas. Dala pa rin ang mga balitang tiyak magpapa-feel better sa iyo. Para naman sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na kwentong hatid ay good vibes, i-comment nyo na po yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo itong ipagkait sa iba. Hashtag good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.